Woo! <laughs> For today's video, gagawa tayo ng panibagong pakpak <laughs> video! Update muna tayo guys. Tignan mo naman yung halaman dito. Sobrang ganda. Lapit-sabit ko lang siya. At, tignan mo. Tignan mo yung ginawa ko, oh. Ginawa kong heart. Pinormahan ko siya na parang heart. Para, pag nagtubo siya, hugis heart. Okay, next. Update ko kayo guys dito sa mga tinanim kong halaman. Naririnig niyo ba yung ingay ng baboy na yun? So guys, tara! Samahan niyo ako. Tingnan mo naman guys, ito oh. Oh, oh, ang ganda niya guys oh. Ito. Yan siya guys. Iba't ibang kulay ng bulaklak. Siya guys. <laughs>
Nahulog.
Aking videographer ayun. Tingnan mo naman siya guys. Oh, ganda ganda. Di naman sa pagmamayabang. Eh, mayabang talaga ako. Alam niyo ba kung bakit? May tinanim akong talong. At ngayon, alam niyo ba na may bunga na siya? Kukunin na natin para may makain tayo mamaya. Tara! Samahan niyo ako! <laughs> Punta tayo dito, dali. Malaki yung aking papaya, oh. Update dito sa ating mga gulayan. Ito. Ito ay isang may nagtubo na yung tinanim ko na ano, okra. Ito guys! Nandito na tayo. Kukuha na tayo ng dito ko lang siya tinanim, oh, sa sako ng semento. Tignan nyo naman. May pang-ulam na tayo. Kukunin na natin siya. Sa ito siya, wala pa siyang bunga. Ay, meron na pala. Maliit pa lang. Tayo dun sa... Ay, ito yung next. Tingnan naman, may ano pala ako dito. Pipino, kukunin ko na rin para alam ko ano na to eh. Pwede na itong kainin. Sasabay ko na siya sa talong. Ayan. Ah, pipino. Ito yung ating kamatis. Nagbubunga na rin siya.
Natusok pa. Yung next. Tayo ng talong. Siya, guys. Ito na siya. Gagawa tayo ng tortang talong. Bye!